Nakita naman po natin si Teacher Kai Luzana in action kanina. At ngayon, kukwentuhan niya tayo tungkol sa kanyang mga karanasan bilang isang special education teacher. Teacher Kai, welcome sa Filipino at Heart. Gaano katagal na po na kayong nagtuturo sa batang may special needs?
Actually, since pandemic po, that's twenty twenty. And during those moments, uh, nag-enter ako sa public school na medyo nahirapang mag-adjust since ang aming mode of learning is modular. So, hindi pa namin agad na-establish or na-execute yung mga strategies na pwedeng gawin sa bata during those moments.
Modular. O kasi wala siyang face-to-face.
Yes po.
Oo. Medyo mahirap yon.
Yes, mahirap po yun dahil ang ina-expect namin before kami, ah, pumasok is nandiyan na yung mga bata. But since modular, um, and online, sa camera lang namin sila nakikita.
Sa camera, oo. Iba yon pag camera or face-to-face. Gaano kahirap po ang pagiging SPED teacher?
Actually, mahirap po talaga maging isang SPED teacher. Maraming factor kung bakit. So, pinakauna po na naisip ko kung bakit siya mahirap dahil as a SPED teacher, hindi mo alam or hindi mo pa kabisado yung behavior ng mga bata na mapupunta sa'yo for the whole school year. You are clueless kung anong strategies yung pwede mong gamitin para sa kanila. And syempre, hindi mapapa-, ah, hindi matatapos ang araw ng isang SPED teacher na hindi nakakalmot, hindi nakakagat, hindi nasasabunutan. And it's part of their progress.
Hmm?
And then, um, another one is yung frustration ng isang teacher dahil mapapatanong ka talaga sa trabaho mo na, I, am I efficient? Am I effective? Or para sa akin ba talaga to? Kasi, um, sa tagal ng progress ng bata, parang mapafrustrate ka eh, na ano pa bang kulang sa mga ginawa ko?
So it means when it comes to progress, meron talagang it takes six months, it takes a year, the whole school year, bago makita talaga yung progress ng bata.
Yes, yes po. Actually, yes. Yung progress. But, um, however, kahit na ganun yung maramdaman ng isang SPED teacher, once na malalim yung foundation mo kung bakit ka nag-SPED, hinding-hindi ka mapapagod.
Okay.
Ma-excite ka pa rin gumising sa umaga para harapin yung mga students mo.
Ang galing naman.
Yes po.
So, Teacher Kai, ano-anong klase ng disabilities po ba ang nangangailangan ng special education?
Okay, so sa SPED po kasi, sa case namin, marami kaming tinatanggap. No, nakikater po natin ang mga hearing impaired, mga deaf and mute, For blind naman po, for V I department, and also yung mga N D D learners natin, which is merong neurological disorder.
Pero iba-iba ang pag-handle sa kanila.
Yes, iba-iba ng strategies, iba-iba ng way of teaching.
Tsaka yung mga, mga tools na gagamitin.
Yes, of course po.
Mm-hmm. So,
Kasi most likely pag V I po, Braille ang ginagamit.
Braille, okay.
Yes, kapag H I naman or hearing impaired, sign language.
Sign language yun.
Yes po. And then kapag N D learners naman, more on behavioral, mga manipulative materials po yung ginagamit natin.
Mm-mm. So, lahat dapat ng SPED teachers, well-trained talaga sa lahat ng yan.
Yes.
Braille, tapos yung sa sign language, at saka yung mga materials na gagamitin.
Sign language. Mati- yes, kami po ang gumagawa ng materials.
Uy, ang galing.
Opo.
Ah, kwentuhan naman ninyo kami. Of course, teacher, yung tinatawag natin yung mga SPED students, kung ano yung mga naturuan na ninyo?
Um, most likely po sa handle ko is mix po yan. Merong autism, Down syndrome, cerebral palsy, intellectual disability.
Hmm.
So, lahat po sila is magkakaiba.
Magkakaiba. I mean, what do you mean by magkakaiba? Iba-iba sila ng strength.
Magkakaiba ng strength and weaknesses.
Oh, pero ang session nila,
Ah, same po.
ah, same.
Yes.
Naka-combine sila.
Nasa, na-combine. And ang malaking help po dito is yung program namin, which is yung Nanay Ko, Guro Ko program.
Ano yun?
Dito po sa Bagong Silang SPED Center, we are also training the parents kung paano nila i-handle yung bata nila. Since three hours lang po ang session dito sa school, hindi natin maa-assure yung progress pag nasa bahay na sila.
Okay. Progress. Okay.
So very important na pati yung parents alam nila kung ano yung gagawin nila pag nasa bahay para mas madali yung progress ng bata.
Gagawin. May malaki talagang role ng parents, no?
Yes po. Dahil at the end of the day, sila naman ang makakasama for a lifetime.
Mm-mm.
Hindi naman po ang SPED teachers.
Meron ba kayong mga nakitang naging successful sa kanilang pag-aaral, student mo?
Um, yung mga students ko po kasi before, um, may mga nalagay na po ako sa regular. And ang pinaka-greatest achievement po namin is yung mag-abang kami sa moving up ceremony ng kinder and nandun sila sa stage with honors.
Uh, so yun yung mga mainstream na kaya nilagay na ninyo sa regular classes, no?
Yes, opo. Mm-mm.
Tapos sa uh, moving up ceremony, doon ninyo nakikita na para na siyang nasa, since nasa regular class, nakasasap.
Yes, nakakasabay na po sa mga bata sa regular.
Ang galing, ang galing.
And nag-e-excel pa, di ba?
Nag-e-excel pa, ang galing.
So, yun po is very fulfilling sa amin.
Fulfilling, mm, tama. Yan ang, yan ang pinaka big achievement sa inyo, no?
Yes, opo.
As SPED teacher, no? Ano-anong klaseng suporta po bang kailangan ng, ng SPED teachers, SPED schools, and SPED students na hindi nyo natanggap sa ngayon?
Um, sa ngayon po kasi, we are very blessed dahil ang daming mga taong, um, natatap No, to support our SPED center.
To support. Mm.
Actually, last year, nung December po, which is our year-end party, lahat po ng mga parents namin is nabigyan namin ng bigas.
Wow, bigas.
Yes po. And that is um, the works po nung aming master teacher na talagang sinigurado niya na lahat ng parents, lahat ng bata makakatanggap ng bigas or grocery package. Ganun po namin kamahal yung mga parents. And sometimes, ang mga teachers naglalabas na rin para lang ma-provide yung pinaka-needs ng mga parents, pamasahe, even those small things, ganun po namin sinusuport ang mga parents para lang hindi sila mag-stop sa ating center.
Oh. So talagang ang mga teachers kailangan may puso, no? Hindi lang hard work, kundi heart work, no?
Yes po. Yes, ma'am.
Yan talagang the best doon. At saka, doon ako humahanga. Kasi ako, nagtuturo ako pero sa regular class, regular learners.
Opo.
Parang ibang-iba pag nasa SPED ka.
Yes.
Kaya hats off ako sa'yo, Teacher Kai.
Thank you, Teacher Jean.
At napaka-blessed ka kasi nan- nandyan ang support ng lahat at blessed din ang lahat because ikaw ay isang teacher na marunong mag-share kung anong meron ka. Not only yung talents na meron ka, the skills that you have, kundi pati din yung, yung kung anong merong maibigay ka para mapasaya mo ang mga bata.
Mm. Yes. Yes po.
Sa expertise na meron ka, kaya sobrang nakakatuwa at kahanga-hanga.
Thank you so much po, Teacher Jean.
Paano ka nakapasok sa propesyon na to?
Ako po kasi is my brother and he was diagnosed na merong autism since he was two years old. So during those moments po, bata pa ako, nasa grade, ah, grade school pa ako noon. So I don't have any ideas about it.
Hmm?
Pero nung nagtagal, nung na-provide na ng mga pre- parents ko yung kailangan ng brother ko, sumasama ako during those moments.
Hmm. So nakita mo talaga, oo.
Yes. Every time na pupunta siya sa SPED school, kasama po ako. And I have no idea. Doon ko lang nalaman lahat ng mga insights about SPED nung na-observe ko na yung brother ko and yung teacher niya kung paano gawin yung mga strategies. And nakita ko yung effectivity nun. That's why parang na-amaze ako that time. And then there was an audible voice na parang nagsabi sa akin na someday you will be like her. And after many years, eto na po ako, isa na akong SPED teacher.
Ang galing. So siya ang naging inspirasyon mo, yung brother mo.
Yes, inspiration po.
At saka nakita mo kasi yung journey ng brother mo.
Mm.
Diba yung kapatid mo ngayon?
Yes po, ang brother ko po is actually um, nag-e-excel sa gusto niyang marating sa life. He is currently studying at Our Lady of Fatima University and taking up B S MedTech na course. Lahat ng mga kailangan na services sa brother ko is provide ng parents ko.
Provide, oo.
Speech path, O T, um, uh, SPED one-on-one.
Wow.
Lahat po yan provide. That's why naging maganda rin talaga yung, uh, result niya sa brother ko.
Sino ang nag- nag-guide sa parents mo para lahat ng yan ay ma makita, makasama siya sa journey na yon?
Actually, ang parents ko po kasi is very prayerful. Binigyan sila ng wisdom to provide those things para sa brother ko.
Nag-research. Oh. Ngayon, bilang, very good, no? Bilang isang SPED teacher, ano po ang mapapa-, maipayo ninyo sa mga magulang na may batang special needs?
Okay, so siguro sa mga parents na nanonood po sa atin right now, I, I think this one is a very good question para may guide din sila, no? So sa mga parents natin na nag-, nanonood po now, um, ang masasuggest ko lang is huwag tayong maging in denial once na may nakita tayong mga red flags, mga indicators na may something sa bata natin. Because the more na dinadelay po natin yung intervention sa kanila, mas lalala po yung mga lapses or yung delays na kailangan nating habulin na dapat obligation nyo as a parent na simula pa lang na may makita kayong something na red flag, ipakonsult na po natin agad sa doctor. Dahil ang early stage ng mga bata is the foundation years. So pag nabigay natin yung tamang intervention sa kanila, dyan po mas magiging mabilis or madali yung progress nila.
Tell us, saan ba dito maka-access sa SPED ang mga magulang para doon sa mga batang may disability, para magkakaroon sila ng, ng idea kung saan sila pupunta?
Okay, so yes po, merong mga nag-o-offer ng SPED center sa ibang mga public school and mapalad po ang Bagong Silang L M dahil we have our own building, no? And, um, estimated po na students natin dito is nasa two hundred fifty students.
two hundred fifty per year yan.
Yes po. Yes po.
Ilang sections yan?
Um, hati-hati po kasi, meron tayong H I, V I, and N D D learners.
Ah, okay, okay, okay.
Ayan po.
Alright.
So, at maswerte po ang mga taga-Caloocan na may access sila dito. However, meron ding mga SPED, ah, center na private na pwede rin nila naman ma-access. Pero malaking help po kasi yung mga public school SPED centers natin dahil unang-unang wala pong bayad ito. Very free.
Yan yung pinakamaganda kasi free. Ano-ano po ba ang misconceptions tungkol sa SPED?
Okay, one of the misconceptions ng isang SPED learner is yung pag na-diagnose na yung bata, they, yung mga parents, uh, they feel hopeless, na parang wala ng pag-asa. That's why I think God is using me right now to talk with the parents na hindi pa po tapos ang lahat. Lahat ng pwede nating ibigay na support sa kanila, ibigay natin dahil we'll never know. Baka mag- mas excel pa sila or mas mag-excel pa sila in the future.
Tama. Kasi may friend ako, Nag-graduate cum laude siya. Di ba?
Yes. Yes po, nakakatuwa yung mga testimonies.
Nakakatuwa. Pero grabe ang support ng mga magulang niya.
Yes po.
Mula bata siya hanggang nag-graduate siya, hanggang nag-college siya, and then he graduated talaga na cum laude.
Ah, minsan po nasa support system talaga ng ano, bata.
Ang galing. Yes, ng parents.
Yes po.
Teacher Kai, ano ang mensahe mo sa mga parents na may mga anak na may disability?
Okay, so sa mga parents po na right now is nagkakaroon ng struggle dahil nga po sila ay medyo nahihirapan to handle their child with disability, um, unang-una po is acceptance. You need to accept na ito na talaga yung situation na binigay sa inyo ng Lord, and I know na hindi po yan ibibigay sa inyo kung hindi nyo kakayanin. So wala na pong ibang tutulong, you just need to be strong. You just need, um, to open your heart sa ganitong situation dahil kailangan po kayo ng inyong mga anak. Pagka, pagka meron na kayong acceptance, dyan na po papasok yung inclusion na sinasabi natin, na pati yung mga tao sa paligid ninyo is ma-accept din yung situation. And very important thing is kailangan po na ibigay nyo kung ano yung kailangan ng inyong mga anak. Hindi nyo kailangan gumastos ng malaki. Kung kaya nyong mag-aral ng different teaching strategies sa bahay, gawin po ninyo para lang matuloy-tuloy ang progress ng inyong mga anak. Again, it's not the end of the world. Kailangan niyo pong mag-pray para may wisdom kayo galing sa Lord. And you know, you just need to look sa brighter side na balang araw magiging testimony din kayo katulad ko po na merong brother with autism.
The one who love Filipino at heart. Tayong lahat ay sama-sama, maging inspirasyon ng bawat isa.